Magandang umaga mga boss. Saktong-sakto ang panahon, matagal na rin akong hindi nakapagpainit. Ang ganda talaga ng umaga ngayon.
Good.
Kaya't hindi ko na ito pinalampas, sinabayan ko na ito ng aking kunting pagaspas. Parang bumalik yung kunting sigla ko gawa ng ilang araw na tayo nakakulong dito. Kaya tinuloy-tuloy ko lang yan hanggang sa pag-upo ko. Nang sa ganon, eh, maunat-unat ko naman yung natatamlay kong mga buto-buto. Maliban sa araw, iisa pa itong kape na nagbibigay init sa malamig kong nararamdaman. Hindi tulad ng iba dyan, paasa. At sa huli, iiwan ka ring nag-iisa. Palibasa, hindi nyo kasi alam kung ano yung nararamdaman ng taong iniwan. At pagtapos sa lahat na nangyayari, ang lalaki lagi ang sinisisi. Bakit ba hindi nyo maisip na lahat ng nangyayari ay may involved na mga babae? Kaya karamihan, nagiging bulag rin yung babae sa katotohanan.
Kay tagal ko nang naghihintay na sa akin ay mag-aalay ng pag-ibig na tunay at di magwawakas. Ooh, pangarap ko, ibigin ka.